Ay, wow!
Lalapit na kayo mga alaga. Ito na oh.
Pakain na kayo, magpakain na kayo ng mga chicken ninyo.
Yan. So, mga
Oh, marami na pala eh. Ang dami na pala to idol lang yung chicken yung ilagay.
nagkas, uh, naglalakihan na yan mga chicken na yan.
Ayan.
Dati pag uh, first video natin ay konti pa lamang to.
Ayan. Ayan, ang dami na pala
Ay ngayon ay medyo malaki na yung mga maliliit dati, kaya kaya kung tingnan mo ay medyo marami na.
ng ating French chicken. Kasi malaki na kasi ang, ang gasto nito eh. Yung, yung lumaki agad.
Yan. Malapit kayo dito, huwag kayo mahihiya.
Paano ba yun di lumaki? Lumaki ng gasto nito idol. Alam nyo ba? Yung pinakain to ay feeds.
So ang ating ating native chicken mga idol ay pinapakain natin sa dalawang dalawang beses lang araw.
Ayan. Ayan.
Kasi naka pa naman sila eh, nakalibre naman sila, kumbaga free range chicken natin.
Ayan. Nakalaya naman to eh. Yung mga chicken mo.
Yan.
Ano ba yun sa kabila na yan mga idol?
So
Parang alaga na yun ng mga li-, maliit dyan mga chicken. Dyan yata binabroder yung mga chicken mo eh.
yan. Mga maliit yan eh, bagong ano yan eh, bagong galing sa ano.
Ah, bagong pisa. Ayan. Ayan. So by the way, pupunta na tayo sa ating trabaho nga magpitas lamang tayo ng ating uh, simula tayo pagpitas ng ating siling panigang mga idol.
Ito medyo malaki oh.
So ah, magandang hapon sa inyo mga idol. Magpitas po tayo ng ating siling uh, labuyo. So simulan na po natin ngayon kasi para ito ay mabawas-bawasan man lamang ng ilang uh, kilo mga idol. So ito po yung ating siling panigang. So by the way, alanganin pa po ito sa harvested kasi noong isang linggo ay nag-harvest po tayo nito. Pero ngayon parang iwan ko kung may panahon ba sa Friday kung makag-harvest nito. Kasi ang dami ng pipitasin kong siling labuyo ngayon mga idol. Ah, dati naka nakadami tayo noon nung ating siling labuyo nung nag nag-video ako nung nagpitas kami mga idol. So mahigit po yung fifty kilos. So mga idol, ah, mas ah, laking halaga yun ng ating siling ah, ah, labuyo dahil ito ay ah, may kamahalan pa ngayon or may presyo, ah, one hundred fifty per kilo. So kung maka fifty kilos ka mga idol is seven thousand five hundred yung ating kita sa loob ng isang linggo mga idol. So ah, ito ay sideline lamang, wala, hindi itong trabaho nga Talagang tinatrabaho araw-araw, kundi sideline lang to mga idol. So ito yung sigang natin, medyo makulot pero o pag ito ay tuman o nagtugas na or malakihan ng bunga ay maganda naman tingnan mga idol. So ito po ay pitasin na rin po ito sa Friday ng umaga. So pipiliin na po ito ang medyo malaki mga idol. So ngayon magsimula na po ako pagpitas ng ating siling uh, labuyo. So makita natin yon kung paano magpitas. So medyo may kahirapan mga idol. At alam nyo ba kung bakit? Kasi ang liit, di ba? Ang liit ng siling labuyo. Pero di bali mga idol, may presyo naman kaysa ibang mga sili nga kahit uh, ngayon siling sigang mga idol dito sa amin ay seventy or sixty ang kilo. So mas piliin mo pa ang maliit kaysa uh, malalaki mga sili, pero oh, may halaga ang presyo. So by the way mga idol, mga ka-farm, so talagang tayo ay magsikap para tayo ay makapagtanim ng ganito. Tulad nito ang aking siling labuyo nung nakaraan pa ito mga idol. So dinaanan na po ito ng uh, kwaresma, hindi ko po pinatay mga idol. So ang sabi ko ay babawi siya pagdating ng ulan. So parang namatay na nga ito, kaya lang naka-recover siya mga idol. Pag recover niya pagdating ng ulan ay siya ay nagsibol or nanalingsing mga idol ng mga sangahan niya. So ngayon ay talagang nagbibigay sa akin ng bunga mga idol. So ah, mga idol, ang pagfa-farm ay kailangan talaga ang tactics or idea natin. Uh, huwag tayong magpa dalos-dalos kapag tayo ay wala pa tayong panggasto, kundi dahan-dahan lang mga idol. Tulad nitong ginagawa namin ay uh, pangpamilya lang, ay solve solve talaga mga idol. So biruin mo mga idol, saan kakita ng uh, seven thousand per week? Wala pa tong ano mga idol, uh, hindi pa to full time job, kundi ito ay tinatawag nga part time job kasi may sarili kami na common nga sili almost doon sa kabila itong farm namin doon sa Ampalaya at saka iba pa mga tanim.
Ayun dahilan niya, ito ay nalagay lang ito sa uh, part-time job sa sarili nakin to. Sarili ko to mga idol. Dito common, di yun kasama si Utol dito, kundi sarili ko lang to mga idol. So good vibes and God bless. Good luck mga idol. Kailangan tayo magsipag lahat-lahat ng ating uh, panahon, wag natin sayangin. Wag natin ilagay sa langanin yung panahon or wag natin mag-aksaya sa panahon. Uh, kung may panahon tayo ay magtatanim po tayo sa ating mga bakuran dyan para tayo ay hindi na bibili ng mga magagamit nating mga uh, tulad nito, panglamas to mga idol, pang ano mga idol, pang sahog o baga uh, pang pasarap lang to sa pagkain. Pwede natin to i-produce mga idol kahit sa mga sa mga uh, sa mga bottle lang mga idol ng ating plastic bottle or lata. Pwede po tayo makaproduce dito sa back ah uh, uh, sa ating paligid ng ating bahay mga idol. So ma-easy lang to itanim mga idol. So kailangan lang to ah, magandang lupa. Tsaka pang spray tayo, mayroon tayo pang spray o pwede rin wala. O, organic lang tayo kung wala talaga. So ito ay mga chemical na ginagamit namin mga idol. So ito ay mayroon talagang puhunan or may puhunan talaga ito mga idol. So ito mga idol is uh, tatlong bisis na po ako ito nito uh, nagpipitas or harvest. Uh, nung una ay maliit pan lamang, twenty kilos. Panlawa mga idol na harvest ko ay uh, umangat-angat na fifty kilos. At iwan ko lang ngayon kung aabot ito ng forty to fifty. Pero hindi mag ano idol, hindi na bumaba or hindi hindi talaga babaya to kasi tiningnan ko po ito, marami-rami rin ito. So by the way, ah uh, uh, tayo ay mga farmer, magsipag lang at saka huwag pabayaan yung farmer o yung tanim natin nga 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 ito ay hindi masalanta sa mga piste, kundi alagaan natin, tingnan natin, tingnan natin palagi kung kung nasa Nasa good condition or wala ng mga piste ang ating mga pananim. Kasi ito ay ito ay magbigay sa atin ng ah, ah, hanap buhay sa araw-araw. Bibigyan tayo nito. Shh, Tanggol, huwag mong sirain ang tanim natin, Tanggol, ha. Yung mga aso ko tayo idol, mga aso ko itong sumama. Se, shh! Mga pasaway rin ito. Para si uli. Parang dudumugin rin ng ano ko, tanim ko nga sili. Okay. Kala nyo idol, ah, mabagal talaga daw or o mahirap hanapin ang pera. Tulad nito, ang bagal. Si! Shh! Ano ka bang aso ka? Alis, alis ka dyan. Si, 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 si. Shh! Lidabok. Di ka kaintindi ha. Uli ka, uli. Bunalan di ka niyan. Medyo pasaway rin mga aso ko dito mga idol. Kasi malapit kasi sa bahay itong tanim ko nga ah, siling labuyo mga idol. So sana po, ah, ito po, bagong pitas ko po ito mga idol. Tingnan nyo. Ang ganda, ang pula-pula. So God bless and sana po may aral kayong makuha sa aking videos. Ah, kailangan nyo po pag-aralan kung paano kayo magtanim. So tuturuan ko po kayo. Mag-comment na po kayo sa aking comment section dito sa aking uh, channel. Uh, I am George Vlog to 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 uh, magbigay sa iyo ng information about sa about sa pagpananim ng ang mga tanim na sili or ampalaya, sitaw, at saka uh, tomato. Tsaka mag-comment na po kayo mga idol, kasi alamin natin yan or talakayin natin kung paano tayo uh, magtanim. Okay, God bless and take care mga uh, nanonood or kahit na bisan hindi pa nanonood, basta uh, mga mga ka-subscriber. So goodbye.